Mura pa palay ngayon.
Ayan, mura ang palay. So isigaw natin, itaas ang presyo ng palay at ibaba ang presyo ng mga insecticide, pesticide, syempre ang yung abono.
Awa ko.
Yung fertilizer, sobrang mahal.
Abono, mamahal.
Good morning guys. Dito ako ngayon sa Poblacion Buruanga, Aklan, sa Pasadero Street. Uh, bali, pupunta ko dito, bibili ako ng pangmerienda. Dahil nagpaano kami ngayon, direct or nagpasabog ng palay. Kahit medyo maulan nga, sana hindi uulan para hindi masira yung aming pananim na palay. So maghahanap ako, bibili lang ako ng tinapay tsaka panulak dito sa Buruanga, Aklan. So pasok tayo dito guys, bili ulit tayo.
Amen. Sasabit ka.
<laughs> Hindi, bibili ako dito ng ano, ng tinapay. Ano lang siguro. So ito guys, yung binili namin tinapay, tsaka coke, tsaka margarine. Ayan, ipapamerienda natin sa ating nagtatrabaho doon sa palayan. Tara, bayaran natin. So ito na nga guys, nakauwi na kami. Ah, pupunta kami ngayon doon sa palayan dahil ito dadalhin yung merienda sa ma, tumutulong doon sa pagsasabog o pagdadirect ng palay. Medyo maganda na rin ang panahon, sana tuloy-tuloy na para maganda po ang pagsabog namin ngayon, hindi masira pag naulanan. Tara guys, samahan nyo kami. So ito po guys yung reality dito sa palayan. <laughs> Aray. Grabe, sobrang putek. So lalakarin natin ito. So ito guys, may nagsasabog din sa kabila. Shout out sa kanila. Ayan. Oras kasi ngayon guys uh, sa pagtatrim ng palay o pagsasabog dito sa aming probinsya, sa bayan ng Buruanga. So dito na lang nga kami guys dumaan sa kanal kasi <laughs> sobrang putik ng daanan. <laughs> Yan, shout out sa idol natin dito, ang ating follower. Yan, palaging nagre-react at nagko-comment sa ating video. Shout out. So dadaan lang tayo dito guys. So sa mga nakaranas dumaan dito sa uh, kalog tawag namin o kanal, <laughs> ayan. Kaway-kaway dyan sa mga batang probinsyana, probinsyano. So ito guys, grabe, napakaganda dito ng tanawin. Ayan. Medyo makulimlim, tapos ayan, nakikita natin. Sobrang linis ng aming palayan kasi nga sinasabugan ng palay ngayon. At eto guys, ang matatanaw natin dito, napakagandang tanawin dito sa gitna ng palayan. Grabe, nakaka-amaze, ang ganda. Sobrang ano ngayon guys, yung panahon, ayan, hindi siya masyadong mainit. Pero tahimik yung hangin, sana hindi uulan. Dahil nga magsasabog kami ng palay. Kasi pag umulan, masisira ang sinabog na palay. So ipag-pray nyo guys na hindi uulan Para maganda po yung aming pagsabog ngayon. So ito guys, yung mga kasama natin, yung pamangkin ko, ayan mga magaganda. <laughs> Susugod sa palayan. Una na, kung mababaw o malalim yung daanan. <laughs> Langoy.
Mababaw.
<laughs> Basa kayo, basa kayo dyan. <laughs> Ay, mababaw lang.
Maligo. Ay, maligo.
Nakatawid nga yung aso. So tatawid tayo guys.
Dalom. Dalom.
Parang madulas.
Ay, Max yang
Madulas talaga yung daan, no? Grabe yung putik. Mababaw lang, mababaw. So ito guys, mababaw lang. Kala ko malalim, mal, ano kasi malabo yung tubig. Ay, parang uulan, sana wag naman. So ayun guys, nahirapan kami kung saan dadaan. <laughs> Dito na kami dadaan sa ano, palayan. Ayan, naghubad na ng mga tsinelas. <laughs> Atak, mga girls, Girl Scout naman kayo, di ba? <laughs> Yeah, malalim, malalim. <laughs> Ah, lalim. <laughs> Lalim mo ako. <laughs> Malalim mo. Oh, putekat. <laughs> Agoy, hi, ano nan? <laughs> Hmm, grabe, malalim pala. Wala kasing daan doon, no? Mabab malalim yung ano, yung tubig sa ilog. Ala, malalim nga. <laughs> So ito guys, mayroon ditong bubon tawag namin. Ayan, pwedeng inuman ng tubig.
Ay, aswang. Gusto mo siya siya. Yun na yabot sa. Ano ko.
So ito guys, naigiban namin ng tubig dito.
Mama, ito kaya.
Masarap yung tubig dito, parang mineral water.
Oh,
<laughs> Mm. <laughs> Naghugas pa, putik rin naman yung ano, dadaanan. <laughs> Ala, umulan. Umulan na guys. Pero may pag-asa pa rin kasi sumisikat pa rin si Haring Araw. Grabe, yan, nagsisimula na si tatay magsabog ng palay. Tapos na sa kabila, tay? Tapos na sa kabila, ayan, ito na lang na part. Doon banda, tapos na. So ito, pamilya lang naman nagtatrabaho dito. <laughs> Kami-kami lang guys.
What's that?
<laughs> Ito guys, sumama kasi. Ayan. Whew, ayan. Mga Girl Scout din to eh.
Hindi ako magsama sa
<laughs> Be, okay ka lang, be? Uh. <laughs> So ito guys, tuloy-tuloy ang pagre-rek nila para mapantay yung lupa at matuyo.
Agay, aso pa.
Para pag sinabugan ng palay, maganda yung tubo. So shout out sa mga tumulong dito sa aming palayan. Yan, hello guys. <laughs> Mga veterans. Yan, si Leonardo, shout out. Sino isa si Jose? Shout out abo, ipos-ipos gisanda guys. <laughs> Yan, sinong Dante, grabe. Ang bilis lang matapos, malapit na guys. Medyo madilim nga kasi makulimlim yung panahon. Guys, merienda muna.
Merienda!
<laughs>
Merienda!
Malapit na rin guys matapos. Guys, merienda muna. Merienda muna. <laughs> Whew. Parang ayaw magmerienda yung mga nagtatrabaho dito ah. Balik na lang natin. <laughs> Pahinga muna, merienda muna. Ah, tapusin na lang daw guys. <laughs> Malapit na yata dito sa baba. Ito guys. Oh, yung aso sumama si Max. Merienda, merienda. O, ito guys, yung mga katuwang natin dito, yung mga bata. Ayan, sila pa na unang nagmerienda. <laughs> Sila pa unang nagmerienda.
Hmm, di lang.
O ayan, masarap ba?
Wala pa kayo kami kasamit.
<laughs> Oh, merienda, merienda. <laughs> Ubos na nila ang kanilang dala. Sila ang kumain ng merienda. <laughs> Wala, marami pa yan, marami yan. Hindi yan maubos. <laughs> So ito yan guys, so tingnan mo guys, ito mayroong tubig. Uh, parang inano yung lupa dito banda, yung putik para pumanta yung tubig, ma, ano, matuyo mamaya. Kasi pag may tubig yan, hindi yan pwede sabugan ng palay. Medyo madilim guys, ipag-pray natin na sana hindi umulan. So ayan guys, yung tinatawag naming pagkalog-kalog. <laughs> Yan, nagre-rec. So ayan na guys, pumunta na sila dito, buti na lang.
Doon ka no?
Kasi kanina pa ako sigaw ng sigaw ng merienda.
Doon ka no?
<laughs>
Ang papa mo.
Hi guys, kamusta ang pagpunta dito? <laughs> Pumunta sila dito kasi may merienda.
Okay lang. Kung may ninalon.
<laughs> Guys. So ayan, nagmerienda na.
Bingo, bingo, busi bing.
Music.
Tidak man. Tol.
<laughs> Ito guys, si Daddy Klitz. <laughs> Ayan, si Klitz taga Bukid.
Si Erica Vlogs, tidak man.
Hindi.
Oo, basta.
Mga vlogger na, kapanaon na.
<laughs> Guys, ito po guys yung pagsasabog ng palay ang ginagawa ni tatay. Ganyan guys. Yan, kakausapin natin si tatay.
Hmm.
Ayan. Kamusta tay?
Hmm.
Kamusta ang pagsabog ngayon?
Maganda pa yan.
Ang ganda pa rin kahit ano yung ano. Mga ilang taon na to tay sa atin tay na sinasaka?
Ah. Ah.
Ilang taon na to sinasaka natin?
Got, ano na, thirty-eight years.
thirty-eight years. So grabe guys, hindi pa ako pinanganak. Sinasaka na to ni tatay. <laughs> Ayan. Mga ilang buwan to tayo bago maani?
Tatlong buwan.
Tatlong buwan. So ayan guys, medyo matagal-tagal pang hintayin natin. Mga March. Hindi yung February?
March.
Oh, March no? March. Oh, March. Ayan. So ganun lang guys yung pagsasabog dito. Pagkatapos nito, hintayin pa, patuyuan to. Hintayin hanggang sa tumubo yung palay, tsaka patubigan. Uh, lalagyan ng abono, spray, at uh, syempre aalagaan kung ano yung kailangan ng palay para maganda pong ani natin.
Siyempre.
Medyo mahal po yung gastusin ngayon guys sa pag-aalaga ng palay. Magkano presyo ng abono ngayon tay?
Uh, one thousand eight hundred ang urea sa kasako.
Isang sako. Oh, oh, one thousand eight hundred ang mahal. Ilang sako ng abono to yung ano dito gagamitin?
Oh, kami, uh, halaga apat ka sako.
Apat na sako. Ilang beses abonuhan? Dalawa, no?
Dalawa.
O, dalawang abono to guys. Na uh, uh, dalawang season ng pag-aabono bago mag-ani. Kasi ito, nasprayan pa to ng Biocide, no?
Oh.
Ayan, sobrang mahal din ng mga ano natin.
Pagbuol.
Ganun guys, kahirap mag-alaga ng palay.
Oh.
Simula sa pagtatrabaho hanggang sa pag-ani nito.
Mura pa palay ngayon.
Ayan, mura ang palay. So isigaw natin, itaas ang presyo ng palay at ibaba ang presyo ng mga insecticide, pesticide, syempre ang yung abono.
Ako.
Yung fertilizer, sobrang mahal.
Abono, mahal. Ang labor.
Tsaka yung labor guys, ito guys, yung mga nagtatrabaho, makina.
Yung makina.
So lahat guys, kung kwentahin natin, sobrang luging-lugi ang ating mga farmers.
Kuliglugian. Lugi ang farmers.
Grabe.
Ito, ito, pa lang tiyang, gina tiisan lang.
Mm, ayan, pinagtitiisan na lang.
Tiis-tiis na lang ang mga farmers.
<laughs> Pinagtitiisan na lang guys, ah, kasi mas masarap pa rin guys yung sariling ani.
Sa sarili mo nga produkto.
Oh, mas masarap kasi pa rin yung sariling ani produkto na hinahain sa ating hapagkainan. So sa mga nanonood dyan, sa mga followers natin, pwede ba natin i-share ito para
Malang sa pag-aad. Nya taga niya, pati niya hay unta dapat ikimo unta takong gid pag-aad.
ano po tay?
Wa mo wa.
Yan, nag-ingay na sila dito. <laughs> Nag-ano ng merienda. <laughs>
Ha? Oo.
So ayan guys, uh, medyo malawak pa yung sasabugan ni tatay. Si tatay guys, sixty-five years old na yan.
Vietnam rice.
Ayan.
Vietnam rice, no? Ayap daw.
Ano yung binhi dito tay?
Vietnam rice.
Vietnam rice?
Vietnam rice.
Bago ba to?
Oh, bagong
Bago daw guys yung binhi dito, Vietnam rice. Ayan. So tuloy pa rin yung pag-ano doon, no? Hindi pa kasi tapos.
Dito, laka, laka, lagko bunga.
Mga ilang hektar to, tay? Half, wala.
Sobra, kulang-kulang.
So, kulang-kulang isa?
Ito. Kulang-kulang ito ang hektar.
Ah, sobra to nga, kulang-kulang isang hektar daw ito guys, one hectare.
Hindi mo na di ka tao.
So ito guys, yung mga kasamahan ko na nagdala ng merienda, sila rin mismo ang kumain ng merienda. <laughs> Kamusta yung pagmerienda nyo?
Masarap.
Masarap, <laughs> ayan. Kat, ang ingay mo ah, nagbablog ako. <laughs> Be, Alexa, sino maingay?
Kat, kat.
Kat Kat, grabe yung mukha.
Si Bibi, si si Bibi, si Manja.
<laughs> Lahat kayo maingay. <laughs> So ito guys, patapos na rin sila yan. Malapit na rin matapos. Yo, so ang mission ko lang naman dito ay maghatid ng merienda. <laughs> Hindi na ako tumulong kasi patapos na rin naman. So dito ko na lang guys tatapusin ang aking video. Sana po hindi umulan. Ipag-pray po natin na hindi uulan para po hindi masira yung aming pagsabog dito. So guys, paalam. Salamat sa panonood.